Ang ganda. Ay, mahirap kasi magsulat ng pag ganyan.
<laughs> Ikuwento mo na lang.
Mahirap magsulat.
Maganda na.
Mahirap magsulat.
Nakakalungkot yung story mo, no? Nalungkot ka rin?
Siyempre.
Kung ako naman ang magsusulat, gusto mo marinig pag kung magsulat ako kay Charo? Ha?
Bakit ako magsusulat?
Kunyari, ako magsusulat. Gusto mo marinig?
Ano ko? Artista magsusulat?
Gusto mo marinig ang sulat ko? Kung ako ang magsusulat?
O, sige.
Ah, sige.
O, sige.
Anuhin natin.
Yes! Charot.
<laughs>
Ako po ay tawagan niyo kung walang pangalan ay...
Walang pangalan.
Ano pangalan?